Ito na naman mga brad, oh, may napulot na naman akong LED na ilaw. Bagong bago pa ito. Pati yung kanyang thread mga brad, oh, wala pang kakalakalawang. Ibig sabihin bagong bago pa nga ito. Ito mga brad, umiilaw naman to kaso lang sobrang hina. Kaya ngayon, tetestingin natin para makita po ninyo kung gaano kahina. Yan na po, atin na pong isaksak to mga brad, ha. Atin pong testingin to. Tingnan nyo po, oh. Sobrang hina po, di ba? Ibig sabihin, hindi pa pundi ang mga bumbilya, no? Kasi umiilaw pa siya ng mahina eh. Kaya ngayon natin munang buksan ito para matingnan po natin kung bakit po mahina ito. Tingnan nyo po, walang LED driver. Baka nandito sa loob. Kaya atin pong buksan ito. Tingnan nyo po. Ito lang kanyang driver, ano? Yan po, isang diode. Saka itong icing ito. Apat ang paa. Yan na po ang kanyang driver. Kaya po siguro ang problema, kaya humihina po ang ilaw. Bubuksan natin ito lahat para ano natin to. Testingin natin uli ito. Bali, nakaseries lang po itong tatlo mga brad. Oh, ayan po. Yan, nakaseries lang yan. Kaya pag may punding isa, hindi na po iilaw yan. Kaya testingin ulit natin ito mga brad. Tingnan niyo po mga brad, oh, sobrang hina talaga ng ilaw, ano? Alam niyo po ba kung ano naging problema po nito ay ang kanyang LED driver.
Bali wala po tayong problema sa tatlong ito dahil umiilaw po yan, mahina nga lang. Ganito pong gagawin natin. Tatanggalin natin tong dalawang pulang ito. Bali ito po ay galing sa kuryente po, ano, 220 po ito. Yan po. Naalis na po natin tong dalawang pula na yan. Galing po sa 220 yan. Tapos, itong dalawang piyesang ito mga brad, tutuklapin lang po natin to. Itong IC na ito, dahil ito sira na rin to eh. Ito po, sira po ito. Saka itong diode na ito, tatanggalin na rin natin to. Yan, tanggal na, no? Ngayon mga brad, ito po yung ating positive sa bulb po galing yan. Ito naman ating negative. Bali dito natin itatap yung ating ipapalit na LED driver. Ito na yung ating ikakabit mga brad, oh. Ito yung LED driver, no? Ito po yung kanyang in, no? 220, yung 400 volt na yan. 22 microfarad, yan po ang kanyang in. Yan po, dalawa po yan, no? Mabaybay naman po natin yan mga brad eh. Tapos ito naman yung ating out. Yan po ang ating positive, negative. Sa maliit na kapasitor. Yan po yung ating out. Hindi naman po kayo maliligaw dito mga brother. May sign naman po yun eh. Tulad po dito. Ito po yung positive ng out natin. Atin na po ikakabit ito mga brad para malaman po natin kung yun nga ba ang sira, no? Itong pulang wire na ito, dito po natin ikakabit sa positive out. Tapos tanggalin muna natin itong negative para maihinang na rin to.
Yan, okay na mga brad, no? Yan, ihinang na natin to sa positive ng LED. Ngayon, naihinang na po natin yung ating papuntang LED, ano? Dito naman po tayo sa 220 volts. Yan mga brad, no? Nahihinang na po natin. I-check po natin mga brad, ha. Positive po, papuntang LED. Tapos negative. Ito rin pong LED. Yan po ito mga brad, no? Ay, atin na po itong titestingin mga brad kung lalakas na ba ang ilaw na ito. Atin na isaksak ito mga brad. Ayan mga brad, no? Sobrang lakas na, oh. Yun lang pala problema mga brad, yung ating LED driver, oh. Kaya atin muna itong i-set up to mga brad. Kabit muna natin sa loob tong LED driver na ito. Ayan po, susuksok lang po natin yung sa butas, oh.
Okay na mga brad, titestingin ulit natin. O yan mga brad, oh. Sobrang lakas na po, di ba? Ito lang pala mga problema niyan mga brad, oh. Itong dalawang ito. Yan po, itong dalawang piyesang ito. Kaya ganyan na lang gagawin nyo mga brad. Convert na lang. Okay.